<laughs>
Hello po. Ah, pa ano lang pa introduce yung Bar fifty-eight po.
Ay po.
Sa paano siya nag-start? Ano yung concept niya? Ano yung gusto niyong maging audience?
Alright. Um, Bar fifty-eight po are offering uh, different types of entertainment. Um, meron kaming kasabihan dito na where music and laughter collide. Uh, so definitely, kami po ay isang comedy bar. Uh, dahil na rin po sa aking mentor, <laughs> si Mamo. Maraming salamat talaga. Very thankful po ako sa help na binibigay po ni Mamo. Salamat talaga ng marami po. Ah, kami po ay isang comedy bar. Kami rin po ay restaurant. So as you can see, pwede po kayong umorder. So baka inisip nyo na eh, inuman dito. Hindi lang po may, may drinks, no? Meron kaming siniserve na masasarap na pagkain. And aside from that po, after two A M, alam niyo naman ang Malate ay gimmick ng mga bagets, di ba? So it will turn out into a party club. So every Friday and Saturdays, we have professional D Js para sila ay i-hype, sila ay pasayahin yung ating mga kabataan. So yun po kami. Ah, ang comedy bar po kasi is, ah, until two, two to three A M, something like that. So yun po. Ayan po ang Bar fifty-eight. We offer a clean, good, fun, uh, entertainment through comedians. Yan po tayo.
And also, bakit po dito niyo napili yung venue? Yung location?
Opo. Ah, Mamo, ano ba sa tingin mo itong lugar natin?
Malate, kasi ito talaga yung, ano, yung nightlife nung araw pa, way back nineteen eighty-six when I started the library here. Ito talaga yung haven eh. Nandito lahat ng tao, models, designers, artista, jolog, singers, from all walks of life.
Singers.
Makikita mo sila naglalakad dito sa kalye, nagiinuman, party place. Malate is a, used to be my playground here for thirty-two years ng library dito. I started nineteen eighty-six. Natapos ako bago mag-pandemic. You know. Pero buhay pa naman ang library, nasa Las Piñas na nga lang.
Oh.
Kaya sabi ko sa kanya, ang swerte mo kasi ikaw na lang nag-iisang comedy bar dito. Kasi dati ang dami namin dito. Nung nagbukas ang library dito, siyempre sumikat yung industry, meron sa tapat ko, sa gilid ko, sa gano'n. Namatay naman sila lahat.
Diba? Nothing beats the library until now.
Hindi kasi, di ba, I do not compete with them eh. I, I compete with myself. Like, hindi, gagawa ko ng bagong show, gigimik ako, mag-discover ako ng bagong talents. At doon na nga pinanganak lahat ng mga sikat na talents, like si, kasi ang mga first batch of entertainers ng library is Arnel Ignacio, Ai Ai, Allan K. Tapos dire-diretso na yan, umabot na kina Vice Ganda, Teri Onor, Wally, uh, sila Negi, Petit, Pepay. Sabi sa kanya, I will support you kasi nasa Malate ka and Malate is my playground. Wala kang kalaban, wala magtatayong iba. Ikaw lang.
Ayun po. At yung sinabi po sa akin ni Mamo nung nag-meet kami, no, sabi niya, ah, may mga kaibigan ako, may mga supporters, may mga clients, no, guests, na gusto siyang puntahan. It's so happy nasa Las Piñas siya eh.
Ah, ang layo ko rin.
So, ang talaga pong kinilabutan ako sa sinabi ni Mamo sa akin.
So pag, pag tinatanong, meron pa ba sa Malate? Wala na ako alam. Ngayon may sabi, meron na, may Bar fifty-eight na sa Malate.
Salamat po, Mamo. Ayan. Yan lang talaga, talagang sabi ko, ay itutuloy ko talaga to. Yan. Kasi,
Kasi sa, sa tagal ko rin sa Malate, yung pinag, na, ilang mayors na yung pinagdaanan ko rito, nabuhay, namatay, nabuhay, namatay. Ngayon bubuhayin mo ulit. Ikaw na ngayon magpapalit.
Ako, thank you po, Mamo. Siyempre with the help of the legendary of comedy bars, no po, uh, nag-iisang Mamo yan. Kaya, kaya po dito namin nilagay. And as you can see po, napakaganda ng area dahil nasa along San Andres tayo, corner Adriatico. Nasa kung galing Roxas Boulevard, konting kembot lang, andito na. Galing kang L R T, andito ka na rin. Galing ka ng Adriatico, napagod ka sa lahat na nandun.
Yeah, dito.
Pagdating mo sa dulo, andito kami. Ayan.
Kinukwento nga sa kanya kasi tapat niya. Sabi ko dating comedy bar yan. Diyan sila Chocolate. Nagsara din.
Nagsara din. Sana naman po.
<laughs> Hindi kinaya yung library.
Diba? Buti na lang nasa Las Piñas ang library.
<laughs> Hindi na kinaya.
At saka sabi ko nga, hindi naman kami competitors, ano po. Kasi kami po ay talagang uh, hands down kami when it comes sa library.
Hindi.
At maraming salamat kasi si Mamo po ay nag-offer din sa amin na pwedeng hiramin ang talents, pwedeng dalhin dito, and kami so, super welcome kami.
Oo. I mean,
Kailangan natin talagang maging masaya. Ang dami ng stress sa buhay. Pumunta kayo ng Bar fifty-eight, mag-relax po tayo. Tumawa tayo, magkantahan tayo. Yun lang po ang offer namin.
yeah.
Ang question ko ay kay Mamu. Ah, since ah, from the time po na nag-start kayo nung ah, library, tapos nagkaroon pa ng punchline, laugh line, opo, ngayon yung kay Vice Comedy.
Ako din may hawak nun. <laughs> Ah.
Pa- paano, ano yung nakita niyong pagbabago? Paano nag-evolve ang entertainment scene?
Mahirap nung araw when we started kasi mas maliit pa rito ang stage namin, metro kwadrado, tapos isa lang ang host, tapos stand-up comedy talaga, monologue. Nagsusulat ako ng script every night para i-present yan sa weekends. Eh, nagustuhan ng mga tao, kaya nag-brand kaming comedy bar. Kasi nung, when I opened the library, ang balak ko lang talaga is a bar where you can read books while waiting for your orders. Parang ganun lang yung concept. Pakip-pakip lang. Wala pa kasi mga Starbucks nung araw, di ba? Tapos marami akong collection ng libro. Eh, since I'm from theater, Bulwagang Gantimpala, I tried once. Eh, si Arnell Ignacio is also from U P, mahilig din. So, sumulat ako sa monologue. At the first monologue I wrote is about yung politika. Kasi nung time na yun, di ba, nineteen eighty-six, kakatapos na ng EDSA Revolution, di ba, during that time, bawal ang politics, bawal ang ganito. Tinry ko lang, eh nag-hit, gusto ng tao. Tapos sunod-sunod ko, ah, Gumawa ko ng script about sex, about, you know, nagustuhan din nila. So, ibig sabihin, nagano na siya, yung nag-evolve na talaga siya from there. Tapos ngayon, nakadiscover ka ng mga new talents, new breed of talents na willing mag-experiment and mag-explore. Hanggang sa dumami na ng dumami sila, naging industriya na siya. And I'm very thankful kasi nakita ko yung product nung pinag-umpisa ko from the small stage, ngayon ang laki-laki na niya.
How challenging uh, for you po uh, pagdating sa pagpapatayo ng mga ganitong type ng businesses, and what advice can you give to the owner?
The biggest challenge is yourself. Ikaw mismo kung anong gusto mo ipakita yung sarili mo. Dapat character mo mismo as an owner ang lumabas sa bar mo. Yun ang importante. The crowd, tatanggapin nila yan basta ino-offer mo magandang service, nakakatawa yung performers, everything. Yun lang naman yun eh. Yun ang secret. And the secret of comedy is fun. Just have fun, yun lang. Walang, wala na siya ibang formula.
Do you have any person?
And alam niyo po, um, na ko lang din sasabihin, nung pandemic time, inisip ko po talaga, Mamu, kasi sa, kumusta kaya mga comedians? Kasi naging, yun nga po, may ilan namatay sa COVID.
Ay, namatay kami noon.
So, naging suki rin po kami, clowns, kasi may mga kaibigan po tayo dyan. No? Pag guest ka lang, guest din naman po kami. Um, then, nagiging kaibigan mo yung performer. Tapos pag may set sa ibang bar, i-invite ka, so pupunta ka. So kami, naiikot namin yung iba't ibang bars. And talagang, kasi I'm a funny person din, gusto ko lang maging masaya po. So natutuwa ko sa kanila, and kahit beforehand pa sila Tekla, sila Iya, sa Bar Uno pa nga noon eh.
Oh, oh my God.
Kami lang ang
<laughs> Bar Uno, baklaan yun eh.
West, hindi po kasi malapit sa amin.
Ah, pero mas masaya doon.
Oo, sa West Am kasi kami nakatira. Masaya din doon sila Tekla.
Doon sila Iya eh.
Opo, yun. So, napap hindi pa sila sikat noong time na yon. So, natutuwa naman kami. So, sabi ko, sana someday, kung papalarin, eh, magkaroon. And sabi ko nga kay Orca, yung isang host namin dito, sabi niya, magbukas ka, hindi ko alam, malay mo, di ba? And to- to- totoo po, hindi ko in-expect na ito po ay ibibigay din po sa amin. Isang araw na lang po eh, in-offer sa amin. Nagkataon eh, possible naman. Ang magaan po eh, ah, twenty-seven ng January, in-offer, twenty-nine, nag-open na ako. Two days, in just two days, in-open na namin siya. Tapos hanggang nakaisang buwan na po kami, and now we are on our grand opening na po. With Mamu pa, di ba? Kaya, yun po.
Ayan, congratulations po. Bakit po Bar fifty-eight pala?
Ayan, Bar fifty-eight kasi ano eh, ah, number one yung address namin is we are located at five five eight San Andres. So I got the number fifty-eight from the address. Bar, I think, is uh, Buboy A. Remolin. That's my initial po.
Ayun naman pala yun eh.
Ganon.
Yun pala yun.
Naisingit pa, di ba? Oh, yun po. That's, that's the short story lang for the Bar fifty-eight. But we are a funny, a comedy bar po, in short.
Ayun, ah, question po, ah, siguro kay Mamoy and siguro na sa'yo, sir. Um, ano po yung ah, sa tingin niyo yung reception ng mga younger audience with, when it comes to comedy bars, mga co- stand-up comedies?
Ganun pa rin eh. Kasi ako, when I started talaga, ang, ang audience namin, young. Young crowd. Kasi di ba, ang Malate, maraming eskwelahan dito eh. La Salle, P C U, Santa Isabel. Paikot kami ng school eh. So nag-o-open kami ng six P M. Ang crowd namin, estudyante, kasi good excuse daw sa parents nila pag tinatanong pag-uwi. Saan galing? Galing po ako library. O, talino ng anak ko. <laughs> Eh, nung nalaman nila, aha, bar pala yan. <laughs> So, sinasama nila ngayon yung mga parents nila. So, luma-, ganun na, lumawak na lumawak ang market. And even the young generations now, they love to laugh. Yung talagang ganun. Pinoy talaga mahilig lang tumawa eh.
Tapos di ba may ang problema ngayon ng mga stand-up comedy, medyo yung mga crowd, younger crowds, medyo parang may sensitivities ba? Yung ah, iniiwasan ba yung mga, ganun din po ba yung Bar fifty-eight?
Ah, maarte. Ah. Actually, hindi. Hindi mo na. Sa umpisa lang naman yun eh, pero kikilitiin mo lang yung audience mo. Kasi kung, kung natakot ako nung araw sa ganon, walang comedy bar, di ba?
Yes.
Nag, di ba, you cannot talk about politics, you cannot talk about sex, you cannot talk about religion. Eh, ano pang pag-uusapan natin, di ba?
Yes. Tsaka po ang mga comedians naman natin, especially mga primetime artists natin, they know how to get involved with those younger generation, no? One time, last Wednesday, kung yung nandito yung mga crowd, sobrang tuwa nila kay Osang. Si Osang po will be our one of our primetime artists every Wednesday here at Bar fifty-eight po. Si Osang, The Rock Diva, imagine mo yun, lahat nung, ang galing nung ginawa niya eh.
Mas mahusay yan, mahusay.
Na ano niya, napasok niya mula sa bata hanggang sa nanay, <laughs> hanggang sa lola. Naipasok niya dun sa comedy niya na walang na-offend, na lahat masaya, tawa ng tawa lang po kaming lahat dito. Na ginagamit niya yung sa TikTok, yung mga napapanood sa social media. Magaling. Ah, I think nasa comedian din po talaga eh. No, para ma-penetrate natin yung iba't ibang, ah, characters po ng audience.
And speaking of that, kasi sa library we offer workshops. Libre yun para sa mga bagong komedyante. Kung gusto mo talagang gawing career yan, you attend the work. Alam ni Taas yan eh. Attend niya isang host niya rito. You attend the workshop, medyo mahirap yon, pero marami kang matututunan.
Uh,
Kasi lahat naman sila dumaan doon eh. Even Allan K, dumaan sila sa workshop. Lahat yan, sila Petite, sila Negi, lahat yan dumaan ng workshop. Hindi naman sila yung pinanganak agad, nakakatawa agad. Siyempre may training pa rin yan. Di ba? Kasi performing is an art. Perfection is a must. Yun lang naman.
Congratulations po. Thank you.
Thank you.
thank you.
Pa-share na lang din po yung lineup ng performers.
Ayan. Ah, sa ngayon po, we have um, every Wednesday po, ah, si Osang. Every Friday and Saturday, we have Orca for the prime time. And we also have Jason Fernandez, one of our uh, primetime artists po. E- Every Friday and Saturday naman siya.
And expect the library talents magpe-perform dito.
And yes. Salamat talaga, Mamu.
Support ko rin.
<laughs>
Kasi nga, sayang yung crowd dito.
Ah,
Ang saya-saya dito sa Malate. Sino sa inyo nakaabot ng Malate dito, yung mga street parties?
oo. Tsaka,
Eto, inabot mo, di ba? Ang saya, di ba? Hanggang five A M, six A M. Hindi niyo inabot?
opo.
Ang baduy ng buhay ninyo. Diyos ko, ang saya-saya ng Malate.
Tsaka every we- every Sunday, meron kami bagong segment na ilalabas na music, all music lang.
Oh, oh, wala, all music tayo, wala. Pagka sa, parang, parang pahinga sa comedy pag Sunday.
Ah.
Sa music na.
With ano naman po ito, K D R Music Talents.
Music house artist.
Oo.
Mama, may tanong ako sa inyo. Meron pa ba kayong hindi nagagawang comedy act sa ngayon?
Meron.
Oh, meron pa. Marami pa, marami pa ba?
Meron pa. Marami pa rin. I have a show. Pa-vlog na rin.
Sige po.
<laughs> Hindi, repeat na yon. Yung hashtag Puki namin ni Pokwang tsaka ni, ni Chad Kinis and uh, Pooh sa Music Museum.
Kailan po yan, Ma'am Ol?
Ma May twenty-three and twenty-four. Repeat na to eh. From ng February, tapos dinala sa Dubai. I-repeat ngayon, tapos dadalhin sa U S.
O, di ba?
Para naman sa Pinoy community na sabik sa comedy.
Ayun.
Congratulations kay Mamu.
Thank you.
Ay, saan yung galing?
<laughs>
<laughs> Okay.
Anything.
Sige.
Um, ayan, uh, ano ko muna, acknowledge muna natin yung isa nating artist, Jason Fernandez
G.
Ayan si
is in the house.
Fernandez.
Jason.
Thank you so much, Jason. From the beginning talaga, nagsusupport po sa amin yan. And expect more artists po kasi nung nalaman po nila na Jason Fernandez ay isa sa aming performer, so may ilan na rin pong interesado. Di ko na lang babanggitin yung mga pangalan nila. Soon na lang makita nyo na, ay, performer na rin doon si ganitong artist na po. So, nakakatuwa lang po na eh, hindi lang po comedians ang mga interesado mag-perform sa stage po ng Bar fifty-eight, but we also have those, uh, singers, talagang mga musicians na makikita nyo po dito soon sa mga susunod na mga, ah, araw. So, maraming maraming salamat po sa pagpunta ngayon sa mga vloggers natin, mga content creator. Maraming maraming salamat po. Ngayon pa lang po, ah, tumatanaw na kami ng utang na loob sa inyo. At welcome po kayo. Lagi ko sinasabi sa mga talents namin dito, gawin yung tahanan. Yun din po, even sa mga guests. Siguro kaya, minsan kahit dalawang lamesa lang, ang tumatagal lang hanggang mag-uumaga kasi nag-e-enjoy lang din naman sila. No, para lang wala sila. Parang nasa bahay lang din, may kakwentuhan, may katawanan. So yun po ang Bar fifty-eight, gawin nating tahanan natin. Ano po. Maraming maraming salamat.
Mamaya pa, pakantahin natin yung mga vloggers mamaya.
Ah, sige.
Eh, si Ma Mamu, ano ano, message mo naman or advice mo naman kay Direk Buboy para sa kanyang Bar fifty-eight?
<laughs>
Ako, ano lang, believe in yourself. At saka, huwag kang susuko. Nakasuporta kami dito sa'yo. Yun lang.
<laughs> Wow. Okay, mag-open na tayo siguro.
Sana.
Salamat.